Noong Sabado, nagdaos ng isang masaya at makabuluhang pagdiriwang si Ate Lakam, ang nakatatandang kapatid ni Kim Chiu, para sa kanyang kaarawan. Ang espesyal na okasyon na ito ay puno ng mga emosyon at kagalakan, na kinilala at ipinakita ni Kim sa kanyang mga taga-suporta sa pamamagitan ng Instagram. Sa kanyang post, ibinahagi niya ang isang espesyal na video na nagtatampok ng iba't ibang throwback na larawan nilang magkasama ng kanyang Ate Lakam, na nagdadala ng ngiti at alaala mula sa kanilang nakaraan. Ang video na iyon ay hindi lamang isang koleksyon ng mga lumang larawan kundi isang paglalakbay pabalik sa kanilang mga magagandang sandali bilang magkapatid. Sa mga larawang iyon, makikita ang kanilang kasayahan at pagmamahalan sa isa't isa, mula sa kanilang kabataan hanggang sa kanilang kasalukuyang buhay. Ang mga imahe ay tila nagpapakita ng isang masigasig na relasyon sa pagitan ng dalawang kapatid, na puno ng pag-unawa at suporta sa bawat isa. Ipinakita nito ang kahalagahan ng pamilya sa buhay ni Kim at kung paanong ang mga alaala nila ay patuloy na nagbibigay saya sa kanya. Sa kanyang Instagram post, hindi lamang si Kim ang nagbigay pugay sa kanyang ate, kundi pati na rin ang kanyang mga tagahanga at kaibigan. Maraming mga mensahe ng pagbati at suporta ang ibinigay ng mga tao sa ilalim ng kanyang post, na nagpapakita ng malalim na koneksyon ng pamilya at pagkakaibigan sa social media. Sa kabila ng kanyang busy na schedule bilang isang TV host at aktres, si Kim ay naglaan ng oras upang ipakita ang kanyang pagmamahal at pagpapahalaga sa kanyang ate sa pamamagitan ng makabagbag damdaming video na iyon. Sa isang panayam, ipinahayag ni Kim na ang kanyang ate Lakam ang nagsisilbing malaking bahagi ng kanyang lakas at inspirasyon. Aniya, sa bawat hakbang ng kanyang buhay at karera, ang kanyang ate ang laging nandyan upang magbigay suporta at gabay. Ang kanilang relasyon ay tila hindi matitinag ng anumang pagsubok, at ito ay lumalabas sa paraan ng kanilang pagsasama at pagtutulungan. Sa kabila ng mga hamon sa kanyang propesyonal na buhay, si Kim ay patuloy na humahanap ng lakas at determinasyon mula sa kanyang ate, na nagsisilbing pangunahing haligi ng kanyang buhay. Ang pagdiriwang ng kaarawan ni Ate Lakam ay hindi lamang isang simpleng salo-salo. Ito ay isang pagkakataon para sa pamilya na magsama-sama at ipakita ang kanilang pagmamahal sa isa't isa. Ang mga kaganapan sa okasyon na iyon ay puno ng kasiyahan at ligaya, na sinamahan ng masarap na pagkain, masayang pag-uusap, at maraming tawanan. Si Kim, kasama ang kanyang pamilya, ay naglaan ng oras upang ipakita ang kanilang pagkakaisa at pagpapahalaga sa isa't isa sa pamamagitan ng pagdiriwang na ito. Ngunit sa kabila ng kasiyahan, may mga balita ring kumakalat tungkol sa pagdalo ng kilalang aktor na si Paulo Avelino sa nasabing pagdiriwang.
Ayon sa ilang mga ulat, nakita daw si Paulo sa party ni Ate Lakam. Maraming mga tao ang nagtataka kung gaano ito katotoo, kaya't ito ay naging paksa ng usapan at spekulasyon sa social media. Ang presensya ni Paulo Avelino, kung ito ay totoo, ay maaaring magbigay ng dagdag na kulay at kasiyahan sa okasyon, at maaaring magdagdag ng interes sa mga taga-suporta at tagamasid. Ang balitang ito ay nagpapakita ng kung paano ang mga sikat na personalidad ay nagiging bahagi ng mga espesyal na okasyon sa buhay ng mga kilalang tao. Kung ang ulat tungkol kay Paulo Avelino ay tama, ito ay magiging isang patunay ng koneksyon at pagkakaisa sa pagitan ng mga sikat na personalidad at ng kanilang mga kaibigan at pamilya. Ang pagkakaroon ng mga kilalang tao sa isang pagdiriwang ay madalas na nagdadala ng dagdag na atensyon at kasiyahan sa okasyon, na nagbibigay ng extra touch sa mga selebrasyon. Sa huli, ang pagdiriwang ng kaarawan ni Ate Lakam ay isang maganda at makabagbag damdaming pagkakataon para sa pamilya ni Kim Chiu na magkasama at ipakita ang kanilang pagmamahal sa isa't isa. Ang pagkakaisa at suporta ng pamilya ay isang mahalagang aspeto sa buhay ni Kim, at ang kanyang pagbibigay pugay sa kanyang ate ay naglalaman ng malalim na kahulugan at halaga. Sa kabila ng mga spekulasyon at balita, ang mahalagang mensahe ng pagdiriwang na ito ay ang pagmamahal at pagpapahalaga sa pamilya, na nagiging inspirasyon sa lahat. Ano ang sa inyo sa balitang ito?